So hello, what's up mga choy? So ating pag-usapan sa video naman na to mga choy, ang ating kababayan na kinakatakutan ng mga Hapon nice fighter mga choy, ang nag-iisang The Silent Assassin Miel Fajardo mga choy. So ayan, kikita nyo naman yan mga choy na pa, kung paano pinabagsak ang kanyang kalaban mga choy. Talagang isang suntok lang, tulog agad yung kalaban mga choy. Kaya talagang iniiwasan to ngayon ng mga Hapon fighter mga choy. Kita nyo na mga choy. So may darating na laban to ngayon mga choy sa Japan mga choy. So mas lalo nilang makikita kung paano manalo. So itinapat naman nila to sa isang uh, knockout artist din mga choy, kaso Thailand mga choy. Gaganapin ang laban na to sa Hapon, uh, sa Japan, pero hindi Japanese yung itinapat nila mga choy. Alam niyo ba yung tinapat nila? Isa din uh, knockout artist mga choy. Hindi rin basta-basta itinapat nila para nila makita nila, masubok or ma talagang makita ng mga promoter nila kung talagang matibay ba itong kababayan natin mga choy. So talagang kabang-abang. So kaya panoorin natin yung mga itong ibang laban niya ngayon mga choy. Muling balikan natin ang laban ni Miel Fajardo kung paano niya mga pinapataob ang mga kalaban mga choy. Talagang hindi basta-basta itong ating kababayan. Ngayon lalaban ng ating kababayan mga choy para depensa ba, depensahan ang kanyang O P B F belt mga choy. No? So ito ngayon mga choy, yung kalaban niya dito mga choy is uh, isang uh, si Mauro Gauto. Isang Argentinian mga choy. Hindi rin basta-basta to mga choy kasi undefeated, seventeen wins din mga choy. So hindi basta-basta ang kartada niya mga choy. Samantala dito yung ating kalaban ba isang bagito at isang uh, kamay lang mga choy. Alam niyo bakit isang kamay lang? Is uh, dahil dito is sa uh, laban na yan mga choy is uh, ang kanyang kanang kamay is injured mga choy. So na-injured yan doon sa training nila, sa paghahanda nila sa laban na to mga choy doon sa Dubai mga choy. So di, mahirap naman umatras ang kanyang camp, ang kanyang laban kasi nga nandoon na sila sa ibang bansa mga choy para mag-ensayo mga choy. Kaya tinuloy na lang nila, uh, ginawa ang lahat, pinalakas ang kanyang kaliwang kamay mga choy. Tingnan mo kung sumuntok yung kanyang kanan, parang ano lang, yung panakot lang ba, hindi dinidiretso para din hindi lang mahalata mga choy. Pero yung mga suntok niya sa kaliwa, puro solid mga choy. Tingnan mo mga choy, talagang todo bigay mga choy. Ayun, bumibitaw siya ng kanan pat, pa, minsan para lang hindi siguro malata ng kalaban, no. Pero yung kaliwa niya talagang bumabayaw mga choy. Talagang bigat ng mga suntok ng kababayan na to mga choy, hindi basta-basta. First round to mga choy. The first round, one minute and thirty-three seconds ang nalalabi.
Talagang umiinda yung mga suntok dito yung Argentinian mga choy. Oh, jab, double jab, ganyan. Tapos double hook, mga ganun yung mga tirada niya mga choy. Lead hook mga choy, ano. Yan yung mga suntok ni Miel Fajardo. Silent Assassin, uppercut mga choy, hindi tumama. Double jab again by Miel Fajardo. Jab by Miel Gauto mga choy. Tatansyahan ng dalawang fighter mga choy. Last one minute in the first round. Uppercut by Mauro Gauto. Uppercut, ginantihan naman ng uppercut by hook. Ayun, bagsak mga choy. Uppercut yun mga choy by Miel Fajardo. Talagang hindi basta-basta ron. Save by the bell to si dito si Gauto mga choy. five seconds remaining time for the first round. Save by the bell. Ay, ito, kumakampa oh. So, save by the bell siya doon mga choy. Talagang lasing na siya doon nung time na yun. Ayun, second round mga choy. Yun, talagang hindi pa siya gaanong nakaka-recover mga choy doon sa unang tama niya sa first round mga choy. Yung biruin niyo yan mga choy, partida yan is uh, injured pa yung kamay dito ng ating kababayan mga choy. Kaya talagang kinakatakutan ng mga Hapon to mga choy. Bigat ng mga suntok niya mga choy, puro kaliwa oh, kaliwa na naman, kaliwa na naman, kaliwagin, kaliwagin by uh, yun, bagsak na. Hindi pa rin tinawagan mga choy, pero ayun, bagsak na tuluyan. Yan, bibilangan dito ng ano, talagang puro kaliwa mga choy. Kita nyo naman kung mga bumayo ng kaliwa mga choy, di basta-basta. Kaya ang mga Hapon dito is iwas sa kanya. Yun, hindi na alam ng gagawin ng referee mga choy. Nalilito na siya kung istapin na ba or papatuloy pang laban. Kasi nga wala nang laban yung Mauro Gauto. Yun, pinapaulan na ng kaliwa mga choy. Kaliwa na naman, kaliwa doon kay Gauto. Kaliwa na naman. Uppercut, ayun na. Talagang hilong-hilo na dito si Mauro Gauto mga choy. Di na alam yung gagawin kung yayakap ba siya or tatakbo. Talagang pinipiga na dito ni Miel Fajardo ang kanyang kalaban mga choy. Partida yan, undefeated yan mga choy ha. Di basta-basta kalaban. Kita niyo yan, oh ayan, oh. Ang bigat ng mga suntok mga choy. Yun, salo, tumba na naman siya mga choy. Bilangan na naman. Sabi niya hindi daw, pero hilong-hilo na siya. Hindi nga daw siya natamaan. Pero kitang-kita naman mga choy, talagang uh, wala. Simula ng second round, di na siya talagang binitawan ni Miel Fajardo mga choy. Kinakaliwa na lang siya, oh. Tingnan mo, God, ito na, bagsak na. Oh, talagang tin-stop na ni referee. Ayun na, hilong-hilo na, nalasing. Parang nakainom ng isang long neck na ano. <laughs> Long neck na Beer, awa na yun. <laughs> Ayan, panalo ulit dito si Miel Fajardo via knockout in the second round mga choy. No, talagang hindi basta-basta yung ating kababayan mga choy. Talagang yung makakaharap niya talagang patataubin mga choy. Suportahan natin yung darating na laban dito ni Miel Fajardo mga choy. Ito yung kalaban niya dito si, si Clavares, isang kababayan lang din natin mga choy. Hindi rin basta-basta mga choy, veteranong Pinoy din na kalaban niya mga choy. Yan yung mga choy yung kalaban niya. Isang Pinoy din. Jab, oh, jab by Miel Fajardo. Talagang uh, kali, kinakaliwa lang niya mga choy yung kanan niya kasi under recovery pa dito mga choy. Hindi pa ganong uh, hindi pa ganong ano ba tawag nito. Ayun, uppercut no. Sinimple ng sa uppercut, di na nakatayo yata dito si Clav Clavares mga choy. Yun oh, hirap na hirap tumayo na mga choy. Veterano yung kalaban dito ni Miel Fajardo mga choy. Aroy, sakit nun. Aroy, sabi niya, ayaw, di ko na kaya. Gusto pa niyang tumayo pero wala talaga. Wala na yun, napaupo na talagang sige kabayan din mga choy. Ayun, panalo dito ulit si Miel Fajardo via knockout mga choy. Kitang-kita niya yung mga choy. So ayan dito naman mga choy, ang Angas ng Cebu yung kalaban dito ng ating The Silent Assassin mga choy. Angas ng Cebu. Isang kababayan din mga choy. Ito naman dito si Angas ng Cebu mga choy. Kasi kumpiyansa sa mga choy dahil nga makikita niyo mga laban ni Miel Fajardo is kaliwa lang. So yung binabantayan niya dito is yung kaliwang kamay ni Miel Fajardo mga choy. O, dinidepensahan niya yung kaliwa niya. Ayun, hindi niya expected yung kanan mga choy. Ayun na, nalasing agad mga choy. Whoop. Whoop, whoop, whoop. So, tingnan mo, pag ano pa lang nila, pag uh, harap pa lang nila, bagsak agad mga choy. Ganyan kalakas yung ating kababayan mga choy. Talagang kinakatakutan to ng mga Hapon ngayon. Kita mo yung mga bitaw na suntok mga choy. Talagang uh, malalasing ka mga choy. Parang, yo, kaliwat kanan na siya sumuntok dito mga choy. Yo, napansin niyo mga choy. Hindi tulad ng mga naunang uh, video no, ng fight niya is puro kaliwa lang siya. Samantala dito mga choy, kaliwat kanan na kung bumayo mga choy. Sa kaliwa nga kaya na magpatumba, paano pa kaya pag kaliwa kanan na mga choy, no? Talagang uh, katatakutan to ng uh, ha, mga ch- world champion mga choy. Bilang isang banta to sa mga world champion mga choy, si Miel Fajardo, the Silent Assassin mga choy. Kaya ang um, itinapat nila ngayon is isang uh, ano din knockout artist para siguro para makita nila kung sino talaga matibay, kung talaga bang totoong matibay itong ating kababayan mga choy, no? Ayan mga choy. So maraming maraming salamat sa manonood. Ayun sa mga nagsusubscribe pala sa ating channel mga choy. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana i-subscribe nyo doon mga choy yung ating channel mga choy, no? Malaking tulong na po yun sa ating mga choy para sa mga susunod na mga video. Ah, Maraming salamat po. See you again in the next video. Anong masasabi nyo dito sa ating kababayan mga choy, no? Talagang patataubin sino mang makaharap na Hapon mga choy. So, yung nagsasabi na malalakas yung mga Hapon niyon, itapat nyo dito kay Idol Miel Fajardo mga choy, no? Kita nyo yung mga paano patataubin yung mga kalaban mga choy. Again, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you again in the next video. Bye-bye!